Guys, panoorin natin to, may marirealize ka sa video na yan. Hindi natin madadala sa hukay yung ating kayamanan, yung ginto na meron tayo or ano man yung kasikatan, katanyagan na meron ka, hindi mo madadala sa kamatayan yan. Lahat tayo ay papunta sa kamatayan. Kaya kahit gaano ka kayaman, kahit gaano ka kasikat sa mundong ito, ikaw na yung tao na pinakamaraming ginto, pinakamaraming pera, marami kang negosyo, pero hindi mo madadala sa kamatayan yan. Lahat tayo ay babalik sa lupa na hubad dahil hubad tayong pinanganak. Sabi ng Genesis chapter 3 verse 19, sa lupa tayo nagmula, kaya sa lupa din tayo babalik. Kung ano man yung narating natin sa buhay na ito, sa mundong ito, hindi po yan pang eternity, kundi pang temporary lang. Kahit nakuha mo na yung mga bagay sa mundong ito, na-achieve mo lahat ng mga pangarap mo sa buhay, kung wala kang Diyos na kinikilala sa buhay mo, kung wala kang relasyon, personal na relasyon sa Panginoon, kapag namatay ka, hindi mo madadala yung achievement mo. Hindi ko sinasabing masama yung yumaman, hindi ko sinasabi na masama yung maabot yung mga pangarap, maganda yan. Pero kung yan lang ang goal mo sa buhay na ito, kawawa ka, kapatid. Ikaw na yung pinakakawawa sa mundong ito kung hanggang doon lang yung pangarap mo sa buhay, kung hanggang sa lupa lang yung pangarap mo sa buhay. Kasi kung yung pera ang pinapahalagahan mo ngayon kaysa sa relasyon mo sa Panginoon, kapatid, hindi ako nananakot, pero kapag namatay ka na hindi mo kinalala ang Panginoon, kapahamakan ang patutunguhan mo. At yun ay walang iba kundi sa impyerno. Sabi din ng Ecclesiastes chapter 12 verse 7 or Mangangaral, alalahanin mo siya bago manumbalik sa alabok ang ating katawang lupa at ang ating hininga ay magbalik sa Diyos na may bigay nito. So bago pa bumalik sa lupa ang katawan mo, alalahanin mo ang Panginoon. Ibig sabihin nun, paghariin mo siya sa buhay mo, maglingkod ka sa Panginoon, kahit gaano kaganda yung mga sinusuot mong damit ngayon, kahit gaano kaganda yung mga ginto mo, kahit gaano kakayaman ngayon, pag namatay ka, iiwan mo lang din lahat yan. Hindi mo pwedeng dalhin yan sa kabilang buhay. Lahat ng bagay na nandito sa mundo ay para lang dito sa mundo. At yon ay hindi panghabang buhay. Pansamantala lang yan lahat. Kaya wag natin masyado papahalagahan yung mga bagay na nandito sa mundo lang. Dahil ang totoong buhay, kapatid, ay pagkatapos nating mamatay sa mundong ito. Kala natin yung buhay, yung tunay na buhay sa lupang ito, nagkakamali ka. Yung tunay na buhay po ay pagkatapos nating mamatay. Dahil yung kaluluwa natin, yun ay haharap sa Panginoon. Tatanungin tayo ng Panginoon, ano ba yung ginawa mo, ano yung pinahalagahan mo sa mundong ito habang ikaw ay nabubuhay pa. Ngayon, kung nireject mo ang salita ng Panginoon, nireject mo si Lord, pinagpalit mo si Lord sa kayamanan mo, sa kasikatan mo, Ngayon pa lang, kapatid, pinapaalalahanan ka ng Panginoon sa pamamagitan ng video na to na ibigay mo ng buo ang buhay mo, ibigay mo ng buo yung puso mo dahil darating yung araw na wala ng pag-asa. Hindi ka na pwede magsisi kapag namatay ka na. Ngayon ang pagsisisi, ngayon ang pagre-repent, ngayon yung pagbabalik loob sa Panginoon na sabihin mo sa Lord na, "Lord, sinusuko ko ang buhay ko sa iyo." Kasi si Lord, siya ang tunay na kayamanan. Siya ang tunay na buhay. Hindi sa pamamagitan ng kayamanan, sa dami ng pera, sa ganda ng sinusuot na damit, or sa kasikatan, makikita ang pagiging tunay na pinagpala, kundi doon sa tao na mayroong Diyos na kinikilala sa kanyang buhay. Alam mo, mas okay na na ikaw ay simple lang yung buhay mo, basta may Diyos ka na pinaglilingkuran, meron kang personal na relasyon sa Panginoon. Kasi pagdating sa langit, kung ikaw ay tumanggap sa Panginoon, kasi hindi lahat ng tao na namamatay ay napupunta sa langit. Hindi dahil mabait ka lang, mapupunta ka sa langit. Hindi po ganon. Hindi dahil matulungin ka, mapupunta ka sa langit. Hindi ganon. Yung may mga relasyon sa Panginoon, yung mga nagsuko ng buhay sa Panginoon. Ngayon, pagdating sa langit, nandoon yung tunay na kayamanan. Kaya sabi nga sa salita ng Panginoon, ituon natin yung ating pag-iisip sa mga bagay na panlangit kaysa sa mga bagay na panlupa. Dahil lahat ng nandito sa lupa, masisira. Masisira din yung katawan natin, yung kagwapuhan natin, yung kagandahan natin, yung mga porma natin, yung ganda ng damit, mga alahas, masisira lahat yan. Walang kabuluhan lahat yan. Ito na yung sign para papasukin mo si Lord sa buhay mo. Siya yung may likha sa'yo, siya yung nagmahal sa'yo, siya yung nagbigay ng buhay niya para sa'yo. Ngayon gusto kong sabihin sa'yo, mahal na mahal ka ng Panginoon at may pagkakataon ka pa para manumbalik sa Kanya. So ayun lang, I hope na-encourage ka sa video na to. Kung gusto pa makilala ang Panginoon, read your Bible. And also, pwede mong i-follow yung page na ito. Always remember that Jesus loves you. God bless.